Kaya ano pa? Tara na! Nag-day off ako sa aking trabaho para magpakapagod dito sa ating mga ginagawa. Simpleng-simple lang naman para makita nga natin yung mga view ganito.
Kayo ba'y mahilig din sa mga adventure na tulad nito? Pag natanaw mo nga tong simbahan na to, ito'y malapit ka na nga rito sa pupuntahan mo. Pag nakita mo nga tong mga lugar na ganito, wala kang masasabi rito kundi wow. Kaya lang dapat ingat ka lang sa pagpapatakbo. Ito nga ang lugar na to, ito'y napakalapit nito sa Metro Manila. Pag manggagaling ka nga ng Quezon City, baka wala pang isang oras nandito ka na. Maaari kang dumaan sa San Mateo Road, maaari ka rin dumaan sa Litex Road para shortcut nga pala. Ito na nga, narating na natin yung lugar nila. Mayroon ka naman mabibili ritong sari-saring paninda.
Grabe mo sa inakyat mo. <laughs> Parang naging lusyang ka. <laughs> Grabe hirap nung dinaanan. Masyadong <laughs> malubak. Kaya pag umulan, hindi pwedeng pumunta ka rito. Kailangan 4x4 yung dala mo.
Hindi na kinaya ng kapangyarihan.
Napagod na. <laughs> Ito ba yung hinahanap mo? Natagpuan mo na.
Ito na yung hinahanap mong kabundukan. Malayo sa ingay.
Siguro ang pinakamaganda rito kung umaga o kaya nagbubukang liwayway o kaya sa palubog na yung araw. Si Bogsy yung nangunguna.
Ayan na nga si Bogart, nauna pa siya dun sa bisikleta. Sobrang tulin niya.
Kasunod ni Bogsy. Matinding inaakyat niya. Kumusta, boss? Kayang-kaya ba? Ayun, 100% naiakyat. Kayang-kaya. Saan kayo, boss?
Batasan po.
Ah, Batasan kayo. Pero mo, Batasan pa. Inakyat niya na itong kabundukan. Lagi mo bang ginagawa dito yun, boss?
Ay, ngayon lang po ulit.
Ah, ngayon lang po ulit. Napunta rito. Ayan. Ito na yung hinahanap nating lugar. Nasaksiyan na nga natin. Nandun yung mga building ng Metro Manila. At ayan, yung kabundukan.
Ano mo ba sa FB?
Mr. Peps.
Para makita ko yung video ko.
Pepe Plotado.
Basa na yung cellphone ko.
Ayun. Itong mga ganitong view. Kuliglig lang yung naririnig mo dito. Medyo mahirap nga lang yung daan, pero pag nandito ka na, magpapasalamat ka na at narating mo nga pala to. Kailan pa nga natin gagawin kung hindi na natin kayang iakbang yung ating mga paa? Hanggat may panahon at oras pa, tara na sa mga ganitong galaan pala. Minsan ito na yung pinakang memorabilia ng ating buhay. Pag narating mo na yung mga ganito, ito yung maaari mong ipakita sa iba para mapuntahan din nila. Mga bangin na to.
At yun naman tindahan na yun, maaari ka makabili rin. Kabilaan yung bangin.
Sa sobrang tuwa ko nga, akala ko nasa alapaup na ako naglalakad nga pala o para akong lumilipad na ibon na. Ang buong pakiramdam ko na sa aking sarili parang ako'y si Aguiluz na nga pala. Pag nandito naman kayo, hindi na kayo mamamroblema. May mga prutas ditong mabibili tulad nga ng nyog at meron kung ano-ano pa tulad ng saba at itlog, pwedeng almusal nyo nga pala.
Bali dalawa pala to. Maglalakad ka uli dito para dun sa isang bundok na yon. Doon talaga yung trademark ng Mount Oro.
Ito na nga pala yung pinakangkalawakan na tanaw na tanaw mo na ang buong Metro Manila. Kung sakasakaling tatalunin mo nga pala, nasa Makati ka na kung mga iyong pagmamasdan nga pala. At yung ibang bahagi naman nito, matutunghayan mo yung pagkasira ng kabulubundukan ng Montalban Rizal. Itong kapaligiran naman nitong bahagi na to, ito siguro nasasakupan na ng mga parteng Bulacan o kaya Norzagaray.
Hindi natin alalahanin na may mga ganitong view. Ito yung masasabi natin dito sa Montalban na view pa lang, panalo na. Welcome to Mount Oro. 2.4 kilometer, 340, Barangay Mascap Road, Montalban, Rizal. Galing sa kabila na yon. Ito. Tanaw na tanaw mo na. Sobrang tarik ng bangin. Maganda rito kung sunset o kaya sunrise. Makikita mo talaga yung pagsikat niya at paglubog ng araw dito sa lugar na to. Masasaksiyan mo, yung nga lang tanghali tayong pumunta, kaya hindi natin nasaksiyan. Masasabi ko rito sa aking napuntahan, ito ay may kagandahan at may kasarapan, pero may kahirapan, lalo-lalo na yung ating pinagdadaanan. Nga lang kailangan pumunta ka rito yung maganda nga yung panahon, walang ulan, para makapunta ka rito ng maayos at matiwasay. Gawa ng kung maulan, gamit mo lang yung motor o kaya bisikleta, mahihirapan ka. Masyadong lubak yung daan ng ating dinaanan. Kaya ano pa, shout out sa ating lahat.